Hello mga kapamilya, magandang umaga po. Job Manahan ng A B S C B N News. Andito ako ngayon sa Phnom Penh, Cambodia para sa state visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Mapapansin nyo sa likuran ko ay nakapaskil na yung mga litrato ni Pangulong Marcos, ni First Lady Liza Araneta Marcos at Cambodian King Norodom Sihamoni bilang paghahanda yan sa pagdating dito ni Pangulong Marcos mamaya. Ayon sa Department of Foreign Affairs, ito ang uh, unang uh, state visit ng Pangulo ng Pilipinas sa Cambodia sa loob ng siyam na taon. Bahagi din ito ng uh, pag-reciprocate ng Philippines doon sa official visit ni uh, Cambodian Prime Minister Hun Manet sa Pilipinas noong February. Ilan sa mga kasunduan na inaasahang mapipirmahan sa pagitan ng uh, Maynila at Phnom Penh ay yung may kinalaman sa pagpapalakas sa laban ng dalawang bansa sa transnational crimes, kasama na dyan yung human trafficking at yung deeper relations ng higher education ng dalawang bansa. Meron din nabanggit yung D F A na magkikeynote o papangunahan ni Pangulong Marcos yung uh, business meeting sa pagitan ng mga business leaders ng Philippines at Cambodia sa Lunes. Pagdating ng uh, Pangulo mamaya dito sa Cambodia, ang una niyang gagawin ay yung pag-meet sa Filipino community dito sa Cambodia. Nasa pitong libo na Pilipino ang narito sa bansa at uh, karamihan sa kanila ay nagtatrabaho sa education sector bilang mga teachers at yung iba naman ay nasa service sector at uh, sa manufacturing sector ng textiles. Sa ngayon, uh, mapapansin din natin na nakataas yung bandila ng Pilipinas sa iba't ibang monument dito sa Phnom Penh, Cambodia. Yan muna yung uh, huling balita dito. Job Manahan, A B S C B N News.